Kanta na ituturo mo sa'kin? Ah, anong tuturo mo sa'kin na kanta?
Yeah.
O sige nga, sige nga, kantahin mo nga.
No more sorry, no be sorry, like a be. No,
Ano? Ulit nga. More. Asan na yung camera mo? Nawala yung camera mo. Naging black.
Mama M.
Po! Ganda naman ng kanta mo.
Dito gusto mo
Tapos na ba 'yon? Ang haba, ah. Tapos na ba yun beh?
gusto mo lutuan yung ha? Gusto mo lutuan ulit kita?
Tapos na?
Gusto mo lutuan ulit kita?
Oh, sige turuan mo ulit ako.
Hindi. Gusto mo lutuan ulit kita?
Ah, lutuan mo ulit, sige nga lutuan mo ulit ako nagutom ulit ako, eh. Lutuan mo nga ulit ako, ano luluto mo sa'kin?
Ayaw mo na ako mantika.
Ha, ano po?
Ayaw mo na ako mantika.
Lagay ka ng mantika? O sige.
Tapos, huwag ka na muna. Lalagyan ko ng toyo.
Ay, nilagyan mo ng toyo, sarap naman niyan. Ano bang luto 'yan?
Sa pansit canton.
Pansit canton?
Tata, ito.
Ano 'yan? Patay tayo diyan, ano 'yan papel? 'Yan ba yung pansit canton?
Hmm.
Luto na. Luto kita.
Ano 'yan?
Luto na. Lutuan na kita.
Nilutuan mo na ako ng ano 'yan, pansit canton?
Luto. Luto ay kita gusto mo?
O sige po. Kainin ko muna yung pansit canton o sabay ko na dun sa luto mo? Dun sa isang luto mo.
Sabay muna.
O sige, sabay ko nang kainin. Ano 'yang sa kamay mo? Ba't may ganyan ka Relo, ah, inuurasan mo yung pagluluto mo?
Rio.
O sige. Ano ulit ano ulit iluluto mo sa'kin?
Ito na ganito mo mantika.
Ay, may mantika.
Kaya
Patay tayo diyan, maraming mantika, tataas na naman yung kolesterol ko niyan. Ano ba lulutuin mo, ba't panay mantika 'yan?
masarap.
Ay, masarap. Ano yung masarap na yun, anong luto yun? Anong luto yun, Bi? Masarap sabi mo, 'di ba?
Kaya nga, masarap.
Oo nga, anong luto yun?
Adobo.
Ay, adobo. Alam niya yung adobo. Kumakain ka ba nun?
Hmm. Baby ko.
Sino nagluluto, si mama mo, masarap?
Ah, kaya ate eh.
Ah, anong nilagay mo, ba't may bulak yun? May bulak ba yung adobo?
Go adobo.
Kinain na ni Miming yung pagkain ko, yung pansit canton ko kinain na ni Mingming. Naku po.
Hindi, ikaw pa.
Ah, o sige yan pa adobo. Ah, bakit may ano yan, ano yung nilagay mong ingredients? Ba may bulak tsaka papel. Ay. Ay, meron pang plastic.
Maingay! Ang iingay.
Sino maingay?
Mimiw.
Baka tingnan mo baka kinain na ni Mingming yung pansit canton ko. Wala na akong kakainin mamaya.
Sige ko.
Ayan 'yan. O sige, pakain mo na kay Mingming yung pansit canton ko.
Ah, pakain mo na kay Mingming.
Yan yan. Hindi kain ng pera mo.
Eh, kasi kawawa naman si Mingming walang wala siyang food. Eh, di yung pansit
Niluto, nilutuin ko rin siya.
Nilutuan mo din siya? Ah, o sige po. Pakainin mo na din si Mingming, para hindi siya maging ano, mala hindi siya gutom.
Luto na. Tayo. Luto na tayo.
Luto na yung sa'kin?
Luto na naman.
Eh, ang sarap naman niyan. Ano yan ayan na ba yung adobo ko?
Hmm, dito na.
Tapos na. So, ano na yung pagkain ko diyan, pansit canton, adobo, ang dami pa, lutuan mo pa ako.
Hindi na gawawa.
Eh, kaya nga ibigay mo na lang sa kanya eh.
Dito ano.
Bigyan mo rin siya ng niluto mo na pansit canton.
Wait yan. Ito na yan. Ito.
Oh, sige po. Yan, bigyan mo rin yan si Mingming. Bigyan mo si Mingming ng nilutong pansit canton. Asan ka na, B? B?
Bumili ako ng ano, pinakain ko na.
Ano?
Kaya bumili bumili ako, bumili ako ng manok.
Ano bang Bumili Bumili ka ng asin?
Ng manok. Tapos, bibili pa ako ng asin.
Bibili ka pa ng manok tsaka bibili ka pa ng asin?
Hmm.
Ba't na ba't nauna yung luto mo ng adobo, hindi ka pa pala nakabili ng manok? Hindi ka pa pala nakabili ng
Nagkabili, nagkabili nga ng manok.
Ano po?
Nagkabili nga ng manok.
May nabili ka ng manok?
Hindi ba sa asin? Hindi ba tapos sa asin?
Di bumili ka na ng asin. Luto na yung adobo mo pero wala ka pa palang nabiling manok.
May na, bili ako manok. Ito may asin na ito.
May asin ka na, nakabili ka na din ng manok?
Ha?
Ah, okey po. Sige po, luto Ano anong lu anong lulutuin mo?
Hintayin mo. Hintayin mo. Masarap na masarap.
Ano yung masarap na yun?
Yung masarap na masarap na adobo, tapos masarap na masarap na manok, tapos masarap na masarap na malambot na buto, tapos masarap na chicken.
Ah, masarap na chicken.
Bantay muna, bala kainin ng puta ah.
Oh, sige po, bantayan ko muna. Saan ka ba pupunta?
Mag, magbibig ano make, mag, aano ato. Mag, aano ako.
Mag-aano ka?
Gawin ako basta.
Anong gagawin mo? Two one seven. Two one seven.
Nilagyan ko pa ng ano, maganda.
Ano yun?
Nilagyan ko, nilagyan ko pa ng asin.
Asin ulit?
Saka mantika.
Dami naman, di. One one two eight.
May ganyan pa to.
Two five four.
May ulo, may ulo yung manok. Yung ulo ng manok, ginawa ko.
May ulo ka, may ulo ka na ng manok? Oh, very good.
Two fifty, eight oh nine. Plus one two nine.
Luto na.
Ano na?
Luto na, Mama M.
Wow, sarap naman.
Luto na.
Luto na. Kakain na ba ako? Saan yung pansit canton ko? Pinaano mo ba? Pina ah, sarap naman. Wow.
Bata, kainit agad.
Sino yun?
May ito iba na at sa'yo eh.
Sino yun? Sino yung pinapagalitan mo?
Huwag mo na kainin, Mama M. May luto ay patika.
Ah, lulutuan mo pa ako? Sige, lutuan mo pa ako. Mukhang magaling kang magluto, Bi, ah. Bi, asan ka na, Bi? Ano na, Bi? Nilutuan mo na ba ako? Anong niluto mo sa akin? Masarap ba yan?
But I did um,
Anong kinakanta? Anong kinakanta mo, be?
Mama eh, niluto ang batika.
Oh, sige po, lutuan mo pa ako.
Luto. Baho!
Ba't ang baho? Ano yung niluto mo, ba't mabaho?
Baho ng toy ko kay.
Yung?
Ang baho ng toy ko kay Kaya ayaw nang linisin.
Hmm, baho yung toy mo? Ano be? Hindi mo kasi nilinisan kaya mabaho yan, be. Dapat kasi nililinisan mo yan, eh. Dapat nga ini-sterilize mo yan, eh.
Nilutuan niya kita, Mama M.
Ano niluto mo sa'kin?
Ang dami mo nang niluto sa akin, ah.
Hindi.
Gutom na gutom na ako, ah.
Hindi. Kusan na.
Like a Barbie girl.
Baka lumipad yung mga gamit mo. Sabi mo kasi sa isang lagayan. Bibi! Ano pa rin yun ah.
Two, five, zero, eight, one, nine, plus. Ano, Bi? Luto na ba, Bi? Gutom na ako, Bi.
Luto na.
Oh.
Mamaya na una ating nililipad eh.
Ano po?
Nalilipad. Nalilipad. May ilang luto bago tayo.
Ano luto mo sa akin? This is the last chance with you. Holding that tomorrow. No, the two lovers do. I try to cook a hash brown, B. Look, B, I will cook. I will cook, B, oh. This is my, this is my, ano, oh. This is my hot pot. You see? I will cook now.
Be, magluluto ko ng french fries. Ito, one big potato, be, oh. Ito potato, be, oh, dalawa. Tingnan mo. Laki, no? Ito yung gagawin kong french fries. Ah, Bi, oh, tinakpan ko na, Bi. Lulutuan kita na. Ako naman magluluto sa'yo, Bi. Lulutuan kita ng french fries tsaka yung ano, hash brown. Okay? Ano na, Bi? Tapos na ba yung niluto mo sa akin?
Tapat ang puso ko, ito'y hindi magbabago. Pagkat ang puso ko ay laging para sa'yo. Huwag ka nang magtaksi kung nasan ka.
Nakita ko naman.
Na damdamin.
Oh!
Oh!
Tubig!
Oh, ano yun?